Good morning. Team Helmet with Gata. Pupunta pa tayo sa aking kubo. Pupuntahan ko po ang aking kubo. Madam. Team Helmet, pupunta natin ang aking kubo. Uy, ano yon? Kalapati. Ah. Uy, hirap. Ito ang sinasabi ko, Mamari, na baha. Baha. Ito ang aking daanan papuntang kubo. Oops. Uy. Ano to? Kalapati. Iyot. Bastos. Ay, ang hirap. Ka-Team Helmet. Ang tindi po ng dulot ng Cristine dito. Oh. Nakikita nyo yan? Grabe yan, madam. Puntahan natin ang aking kubo. Uy, may kalapati. Uy, lumipad na. Ayan na. Ang hirap. Ah. Ah, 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 ah. Ah, aba, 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 aba. Oops, dahan-dahan. Pag nalaglag ang cellphone ko, wala na akong pamalit. Wala akong gagamitin sa LS. Patay tayo dyan. Hindi ako makakanta. Yan, ma'am, oh. Yan, oh. Hanggang ano yan, hanggang dibdib. Ma'am Rachel Takahashi. Shout out, Jean Kasakiyot. <laughs> Jean Kasakiti. Ate P. May isda, oh. Yan, oh. Dito may malaking ahas dito, madam. Sawa. Uy, daming isda. Oh, yan, oh, isda, oh, madam. Yan, oh. Ito po ang lugar ko. Hindi ako nagbibiro, hindi ako nagluloko. Ganito kahirap. O, yan. Ang dami ditong ahas. Dugi, kumusta ka na? Kumusta na dito? Saan ba yung ano dito? Meron ditong ahas. Yan ang Makiling. Bundok ng Makiling. Yan, nakita nyo na yan? Bundok ng Makiling. Yan, oh, yan, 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 yan. Makita tayo. Kumusta kayo, Dogi? Ha? Makita tayo. Ano ba ito? Hindi mabunot-bunot. Kumusta ka? Kumusta ka na dito? Kumusta ka na? <sighs> Ito po ang buhay ko dito, madam. Ito kahirap. Laki ng tubig. Basta nga kayo, mga dogi. How are you? Ano yan? Paano yung pag ano?